Na, kainin mo na yan. O bakit? Ayaw mo? Ano, kulang ba? Gusto mo lagyan ko ng patis? Huy, alam mo ba, eat all you can yan, tanyag. Alam mo bang, ay nako, alam mo, all natural ito, organic tong mga uod na to. Sige na, kainin mo na yan. Arte-arte mo naman. Ano ba, kulang ba? Sobra ba? Bitin ka ba?
Pag ako nakalabas dito, ikaw naman ang pagtatawanan ko.
<laughs> Hindi ka na makakalabas dito, girl. Non-bailable ang kaso mo.
I have the best lawyers in the universe!
Eh kung patayin kita, may magagawa, lawyer mo? Di ba wala? Huwag kang matakot. Hindi naman kita papatayin eh. <laughs> Hindi pa. Ah, sige, labas ka na. Dali mo na yung basura mo. Labas na.
Pa, kumusta ka na? I have good news and bad news. Nahuli na namin si Moira. At long last, mapaparusahan na siya. Pero gumagawa pa rin siya ng paraan para makalabas. Hindi namin papayagan yun ni Ate Pa. We'll make sure na mapaparusahan siya sa lahat ng ginawa niya sa'yo. Please make yourself better. Gusto kong magising ka at makita mo mismo na nagdurusa si Moira sa loob ng kulungan. Gusto kong makita niya na kinaya mo ang lahat ng ginawa niya sa'yo. Ipakita mo sa kanya na matapang ka. Ipakita mo sa kanya na ikaw ang nagwagi.